Amen. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat, mga kapatid, sa mga kapatiran po natin sa iba't ibang lugar. Tayo po ay nasa Season 29 na ng ating CLF 40-Day Prayer and Fasting for the Nation. And ang ating tema po ngayong season ay Awesome is Our God. And ngayon po, I want to share with you the incredible truth that our God is truly awesome. And nire-remind tayo na ang majesty and power ng ating pinaglilingkuran. Kaya bago po tayo magbulay-bulay sa ating pong tema ngayon o sa na-assign po sa aking verse, tayo po ay muna ay manalangin. Hallelujah, Father God, Lord God. Maraming salamat, Panginoon, Lord God. Thank you, Lord God, for your goodness, Panginoon, Lord God, for your faithfulness, Lord God, sa mga anak mo. Lord God, maraming salamat na gabi-gabi, Panginoon, Lord God, nasusubaybayan po namin, Lord God, ang kabutihan, Lord God, at ang kamangha-manghamong gawa, Panginoon, Lord God, sa bawat isang naniniwala sa inyo, Panginoon. Maraming salamat, Lord God, na nagkaroon kami ng isang pribilehiyo, Panginoon, Lord God, upang makakinig, Panginoon, Lord God, upang makapagsalita, Panginoon, Lord God, ng mga salita mo, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, Lord God, at na ihahayag namin ito, Panginoon, Lord God, sa mga malayo naming kapatiran, Panginoon, Lord God. Lord God, i-bless mo, Panginoon, Lord God, ngayong gabi, Panginoon, Lord God, ang salitang maihayag, Panginoon, Lord God, and kayo po, Panginoon, ang manguna, Lord God, sa gawain na ito, Lord God. Patuloy, Panginoon, Lord God, ang presensya mo ang manguna, Lord God. And maraming salamat, Panginoon, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. And amen. Ngayon po, mga kapatid, ang na-assign po sa aking verse ay matatagpuan sa 2 Peter 1:17. So sabi po, "For he received honor and glory from God the Father when the voice came to him from the majestic glory, saying, 'This is my Son whom I love, with him I am well pleased.'" And sa Tagalog naman po, nang tanggapin niya mula sa Ama ang karangalan at kapurihan, ito'y nangyari nang marinig namin ang tinig mula sa dakilang kaluwalhatian ng langit na nagsabing, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalugdan."
Amen. And kagaya nga po ng ating binasa kanina, sabi po, for He received honor and glory from God. So, it's centered around na sa binasa natin tungkol sa profound moment ng buhay ni Jesus. Sabi po, God the Father declared His love and pleasure in His Son, Jesus Christ. And yung deklarasyon na nanggaling, and yung deklarasyon na iyon ay nanggaling from the majestic glory itself, yung deklarasyon, yung divine revelation, nagsisignify na ang awesome nature of our God, which is higit-higit sa kaalaman ng lahat. And yung una po, the confirmation of Jesus' identity. So this verse, sabi po, Jesus' identity as the beloved Son of God, yung voice from heaven na nag-identified na as the majestic glory na affirms na Jesus is not just a prophet or a teacher, dahil siya ang divine Son of God. And next is God's pleasure in Jesus, o yung His delight, satisfaction, and approval kay Jesus as His beloved Son. Sabi niya, with Him, I am pleased. So, yung satisfaction ng Ama with Jesus' life, with Jesus' life's ministry and obedience niya to God's will, diba? Na it means that God the Father takes great delight in Jesus, and it's akin to the joy na and happiness na a loving parent feels when they see their child thriving and doing well, and yung delight na higit sa emosyon ng tao kasi it reflects yung perfect love ng Ama pa kay Jesus, 'di ba? And He willingly submitted Himself. No, Jesus willingly submitted Himself sa mga plano sa kanya ng Ama, 'di ba? Even sa mga challenges and sufferings na nararanasan niya. And yung pagsunod ni Jesus, isa itong testament yung devotion ni Jesus at yung trust niya at ang kanyang perfect obedience sa God's will, and yung commitment niya na ministry align sa mga plano ng Diyos. Na tayo rin na mga naglilingkod sa Kanya, na yung commitment natin ay magagawa or magawa natin ang naaayon sa Kanyang plano para sa atin. And ito ay higit-higit at labis-labis ang tuwa ng ating Panginoon, and mararanasan natin ng buo yung pagmamahal niya sa ating mga anak niya. Amen po ba?
Third one po is honor and glory. So, itong verse na ito, ine-emphasize niya yung honor and glory na na-receive ni Jesus Christ from God the Father. And yung divine recognition of Jesus' significance and role, no, in God's plan for salvation. So sabi nga, honor and glory from God the Father. So pinapakita nito na yung special acknowledgement na Jesus holds in the eyes of the Father. Hindi lang siya prophet, a wise teacher, or a righteous leader, but rather, 'di ba, it's the pivotal figure in God's redemptive scheme for humanity. Sinasabi na yung plano ng Diyos Ama para sa pagtubos ng sangkatauhan. Amen po ba? Yung sacrificial mission ni Jesus sa mundo to reconcile humanity with God, nag-offer ng forgiveness sa kasalanan and nagpo-provide ng eternal life. Yung Savior natin, 'di ba? Plano ito ng Diyos for redeeming His creation. So, ito ay isang divine affirmation na yung patunay na pagkakakilanlan ni Jesus bilang minamahal na anak at the fulfillment, yung mga prophecies na regarding the Messiah, 'di ba? It solidifies that Jesus' authority and authenticity that as the anointed one. And ang pagkaunawa din na si Jesus ay tinanggap ng karangalan at kadakilaan mula sa Ama. Ito po ay nagiging source of encouragement sa atin na mga naniniwala na binibigyan tayo ng assurance, 'di ba? Dito na yung pumapasok yung faith natin na yung Diyos na sinasamba natin ay kinilala at itinalaga upang tayo'y iligtas. Amen po ba? And it strengthens our faith at nagpapatunay na kahalagahan ng ating pangako kay Kristo. And ang panghuli, ang revelation of God's nature. Sabi, pinapakita dito kung gaano pinakita yung loving Father, 'di ba? Yung relationship niya kay Jesus. Sabi, yung revelation na ito, nagpapakita siya ng God's love for His Son and By extension, yung pagmamahal niya sa sangkatauhan through Jesus, diba? And loving Father, sabi when we talk about God as a loving Father, ipinapakita ang kanyang pagiging ama, pag-aalaga at pagmamahalang tulad ng isang ama, diba? Ang pagpapahayag na ito ay nagpapakita na ang Diyos ay hindi isang malayo o malamig na Diyos sa atin, kundi isang ama na nagmamahal, and as a father who loves deeply, deeply and is intimately involved with His creation, particular na in His relation with Jesus, yung connection o yung relationship niya with Jesus, diba? Ikinakatuwa at ikinasisiya ng Diyos ang kanyang malapit na ugnayan at connection sa kanyang anak, yung closeness and yung connection na nagkakaroon sa kanyang bugtong na anak. So, God's love for His Son at sa sangkatauhan. So, sa pamamagitan ni Jesus, ang pagmamahal ng Diyos ay naipapalawig o na ibibigay sa sangkatauhan. Ang katunayan na mahal na mahal na Amang Diyos si Jesus bilang kanyang anak ay nangangahulugan rin na mahal niya rin ng labis ang sangkatauhan dahil sa 'di ba, misyon nga ni Jesus sa mundong ito na may kinalaman sa kaligtasan at kagalingan ng sangkatauhan, na ipinakita nito ang nais ng Diyos para sa isang malapit na masayang ugnayan sa ating lahat. And ipinapakita nito sa atin kung gaano labis-labis na naging isang mapagmahal na Amang Diyos, 'di ba, siya sa atin. And yung His desire for meaningful intimate relationship with His creations. Amen po ba? And maraming testimonies, 'di ba, kung gaano kamangha-mangha ang ating Diyos, kung paano nagpakita ang Diyos kay Moses sa pamamagitan ng pagliyab na hindi natutupok. Sabi niya roon, I am who I am. And sinabi niya kay Moses na sabihin na sa lahat na si Yahweh ang nagpadala sa kanya, 'di ba? God's majesty, His ability to reveal Himself in extraordinary ways and His sovereign presence niya sa sangkatauhan, 'di ba? Na isa itong majestic glory na na-mention niya sa 2 Peter 1:17 na nag-i-emphasize siya na awe-inspiring nature of God's presence. And yung Kay Isaiah din, Isaiah, na yung vision niya na God seated on throne, sabi niya doon, natatakot siya dahil sabi niya, isa siyang makasalanan at hindi siya karapat-dapat sa presensya dahil ito ay banal. And pinahiran siya nung seraphim na sinisimbolo na siya ay pinatawad na. And yung act na purification na yun, no, na nagkaroon ng kakayahan si Isaiah na makarinig at makausap ang tawag ng Diyos bilang isang mamahayag sa mga tao. And they see kung gaano at kung paano naging kamangha-mangha ang Diyos sa kanilang buhay. Amen po ba? Na nagbigay diin sa mga pagkakataon na malalim na pagtatagpo sa harap ng kamangha-manghang presensya ng Diyos, diba? Truly that God is awesome. Amen po ba? At isa na rito kung paano niya itinalaga ang kanyang bugtong na anak upang mailigtas tayo. Diba? Ang sangkatauhan, yung pagiging devoted ni Kristo sa Ama. And nakita ito ng Ama, yung sacrificial love na pinakamahalagang bahagi ng isang pagiging ama ng Diyos ay ipinakita sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ni Jesus sa krus. And yung handa ang Diyos, diba, na ibigay niya ang kanyang sariling anak para sa pagtubos ng kasalanan ng sangkatauhan. And it serves na ng kanyang hindi matatawarang pag-ibig na gawin ang lahat upang iligtas at pagbuklurin muli ang kanyang mga anak, 'di ba? Amen po ba? Si Jesus ay naglilingkod bilang isang perfect representation o yung perfect love ng puso ng Ama, 'di ba? Sa pamamagitan ng kanyang mga aral, mga gawa at mga pakikitungo, ipinakita ni Jesus ang kanyang habag, awa at pagmamahal na taglay ng Diyos Ama para sa kanyang mga anak. Amen po ba? Kung paanong isang mapagmahal na earthly na father ay nananatiling matatag sa kanyang pagmamahal at pangangalaga para sa kanyang mga anak. And ang katapatan ng Diyos Ama ay hindi nagbago, na siya ay isang tiyak at laging handang mapagmahal na puno ng suporta at patnubay. And conclusion lang po sa ating pagtatapos, no, na ating pong basahin muli ang 2 Peter 1:17. Sabi po, For he received honor and glory from God the Father when the voice came to him from the majestic glory, saying, "This is my Son whom I love, with him I am well pleased." And totoo nga po na kay Jesus, nakikita natin ang ganap na paglalarawan ng Diyos Ama na pagmamahal at pag-aalaga, di ba? Nakikita natin kung gaano ka-awesome ang ating Diyos bilang isang amang nagmamahal, nagtuturo, nagbibigay, nagpapatawad at nag-aalay para sa kanyang mga anak. Sabi nga, perfect love, tayong lahat ng mga naniniwala sa Kanya ay nakakaranas at makakaranas nito. Amen po ba? And ang malalim na pagmamahal na ito ay nararanasan ng lahat na naniniwala kay Jesus. Inaanyayahan sila na upang mas lalong lumapit ang ugnayan sa Ama upang makasama siya at upang magkaroon ng buhay na walang hanggan kasama siya. Amen po ba? And ayun lamang po mga kapatid. And sa ating po pagtatapos, tayo pong muli ay manalangin. Hallelujah, Father God, Lord God, we praise you, Father, Lord God, we exalt your name, Panginoon. Lord God, maraming salamat, Panginoon, Lord God, sa gabing ito, Panginoon, Lord God, na patuloy na ang pagbubulay-bulay namin gabi-gabi, Lord God, upang talakayin, Panginoon, Lord God, kung gaano kamangha-mangha, Lord God, ang mga iyong gawa, Panginoon, Lord God. And Lord God, maraming salamat, Panginoon, Lord God, sa pagmamahal mo sa amin, Lord God, sa araw-araw, Panginoon, Lord God, na naihahayag, Lord God, ang mga salita mo, Lord God, dito sa aming Church of the Living Faith, Panginoon, Lord God. Patuloy, Panginoon, Lord God, na palawakin mo pa ito, Lord God, at marami pa po, Panginoon, ang makakilala sa inyo, Lord God. Maraming salamat, Lord God, na binigyan mo ako, Panginoon, Lord God, ng pagkakataon, Lord God, na maihayag ito, Lord God, sa mga kapatiran, Lord God. Maraming salamat, Panginoon Diyos, and nawa, Panginoon, Lord God, na ang iyong salita ngayon, Panginoon, Lord God, ay maitanim, Panginoon, Lord God, sa puso, Lord God, ng bawat isa, Lord God. And maraming salamat, Lord God, sa kadakilaan mo, Lord God, na patuloy, Panginoon, Lord God, na nararanasan namin, Panginoon, Lord God, sa pang-araw-araw namin na buhay, Lord God. I-bless mo, Panginoon, Lord God, ang aming bansa, Panginoon, Lord God, ang aming pamilya, Panginoon, Lord God, at ang aming church, Father God. Lord God, maraming salamat, Lord God. Ikaw po ang aming tinataas, Panginoon, Lord God, at pinaglilingkuran, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless po mga kapatid.